Sa isang tahimik na sulok ng Daet, may isang lalaking walong taon nang nakakulong sa isang mundong siya lang ang tunay na nakakaintindi. Siya si Omeng, forty-eight years old, isang tao na minsan naging bahagi ng ating lipunan. Ngunit ngayon ay tila nawala na sa mapa ng mundo. Ang dahilan? Hindi krimen, hindi bisyo, kundi isang sakit sa pag-iisip, isang tahimik ngunit malupit na kalaban.
Bawal po.
Talagang nandyan lang po. Nananakit po ba siya, Nay?
Minsan nananakit, minsan nambabato.
Hmm.
Mayroon siyang madilim na nakaraan, isang karanasan sa kanyang dating amo na hindi lang nag-iwan ng pilat, kundi ng malalim na takot sa kanyang pagkatao. Araw-araw, binabalikan ng kanyang isip ang mga sandaling iyon. Mga sandaling nadurog sa kanyang tiwala at tuluyang gumising sa isang sakit na hindi niya hinihiling.
Nay, anong kwento niya, Nay? Bakit po siya nakakulong?
Papag-aralin niya. Eh, mahigpit yun. Takot siguro, takot. Maya-maya nagkasakit ng ganyan.
Dahil sa trauma, unti-unti siyang lumayo sa realidad. Unti-unti siyang nagkulong hindi lang sa apat na sulok ng kanyang silid, kundi sa loob ng kanyang isipan. Sa kanyang katahimikan, maririnig mo ang sigaw ng isang pusong naghihintay, hindi ng hustisya, kundi pag-unawa. Pero sino nga ba si Omeng sa likod ng mga rehas? Anong kwento ang hindi niya naisasalita? At bakit tila napakadaling talikuran ng mundo ang isang taong tulad niya? Sa kwentong ito, susubukan nating silipin ang buhay ni Omeng, hindi bilang isang pasanin ng lipunan, kundi bilang isang taong may pinagdadaanan, may damdamin at higit sa lahat, may karapatang marinig.
So, hello guys! Welcome back to my channel. So, today po ay nandito tayo ulit kala Omeng. At sisilipin po natin yung pinagawa nating ano, lilipatan niya. So, kung okay na. Tara, puntahan po natin sila nanay. Ayan na, may tayo na. Ayan na guys. Wow, ganda.
May septic tank na din daw. Ayan na po ang lilipatan ni Omeng. Nako. Ubos ang hollow blocks.
Ubos, no? Ilan yung may in-order?
Kulang.
one fifty? one hundred fifty.
one fifty.
Oh, one fifty. Kulang. Hollow block lang kulang na eh.
Hanggang gaano kataas yan? Ganyan lang o isa pang patong?
Papatungan pa po kay kulang hollow block.
seventy pieces pa daw.
seventy pa daw. Yung kulang. Kulang yung hollow block, seventy pa daw.
Kulang po, hindi nga magawa at kulang.
Kuya, yung grills na yun, yun na yung pinakabintana niya.
Opo.
Ah, tinaas-taasan po namin at ano, para kita daw po ang ano ay. Saka dito, di na daw po lalagyan ng bintana at pag nagbagyo daw, di kaya nagbaga maampias.
Nababasa.
Oo. So, ito na yung pinakabintana niya.
Kaya,
Pinto na lang na bakal. Bakal na pinto.
i-welding pa naman po yan.
Hmm. Nagpaka. Ang buhangin, okay na yung buboy.
Kulang pa daw sabi ni Itoy.
Diyan sa pang ano.
So, mga seventy pa daw.
seventy pa na hollow blocks.
Okay.
Kamusta na eh?
Nag-aantay na nga po yung panday o nagtatambay at matrabaho.
Papaano na lang namin na ipapasunod po namin yung kulang na hollow blocks.
At matrabaho daw siya bukas sa Lunes po yung panday.
Bali, anong pakiramdam nyo na eh, na ayan, nakikita nyo na yung nakatayong ano ni Omeng lilipatan.
Opo.
Anong pakiramdam na eh? Asan si tatay?
Nasa doon po sa bundok.
Hmm.
Nagpunta na doon sa bundok. At ay, okay.
Okay na ba yan kay Omeng na? Saktong-sakto na po.
Opo, maganda na po yan. Kontento na siya dyan. Hindi katulad doon. Maganda na.
Ano mangyayari dun, Nay, pagka nakalipat na si Omeng dito?
Ay, malilibang-libang na yan. May kaistoryahan na ano, na hindi na mahirap yung kalagayan niya doon.
Mm-mm.
Na ang dilim, mainit.
Yan lang.
Oh, maganda-ganda naman po.
Dito maiilawan nyo din siya, Nay, no?
Oo, opo. Maganda-ganda na ang kalagayan niya dyan. Ay, kontento na. Ay.
Kumain na kayo, Nay.
Opo, kala ko po wala kayo sa Manila kayo. Sabi, punta kayong Maynila.
Uh, sa, bukas po na uwi kami, balis. Ang Team Brooks po ang magsisilip-silip dito.
Hmm. Hmm. Nakita daw kayo kanina. Sino ba kayo nagpunta dito? Yan daw yata. Nagpunta kayo dito? Naka may dala daw hollow block, naka ano, howler. Hindi kayo nagpunta di. Inaabangan niya kaninang umaga.
Tapos yun na umaga.
Baka, baka hindi si, baka hindi.
Nakita daw nung panday, kaya nagpunta na nga dito, inaabang-abangan. Sabi ko baka nasiraan dyan sa bandang yan, yung sasakyan. Ay, hindi naman pala. Hmm, napunta naman pala dito kayo. Pero pumabali daw yung panday. <laughs> Kung pwede. <laughs> Yung mga ito, mabili daw ng pagka, pagkonsumo.
Kalahati. Ibigay namin yung kalahati ngayon, Nay. Tapos kalahati pagtapos na po.
Ah, opo. Sabi mo, Buboy, si ano, si Untoy. At bibigyan daw ng pambili.
Na ano na nga kanina, sabi nga kanina ay, kung ano-ano, pabaya, parawan na lang natin at biruin mo man ang
Baka daw hindi na kayo mapunta dito.
Hindi na, ano.
Sabi ko mapunta yun, bago yun maalis, siyempre may maalaman tayong ma, ano dito. Wag di naman yung basta maalis.
Ano daw, kuya?
ano po ang kala po ay ano, tagal na niya ng materialis, malulugi naman na niya tayo sa ano.
Hindi na babalik.
Kaya-kaya yun bukas, Kuya Red. Pa-deliver kay Kapromdi.
Hindi na.
Bukas
Papadeliver.
Pwede po.
papadeliver na yung ano, hollow blocks.
Yun na lang naman kulang ano.
Yun na lang ang kulang, yung hollow block.
Yun na lang, Buboy.
Ah,
Hollow block na lang at gagawa na daw niya lang ng bubong.
Mga seventy daw na hollow block.
Gagawa na daw niya nila ng bubong.
Yung haba niya, ganyan yung sa kahoy.
Hindi. Bubong.
Hindi, bubong.
Ah, ito lang. Asan si Omeng?
Mga apat na patong pa yan, ano.
Hmm. Uh-uh.
uh, hanggang
Nagpakalot na nga ako. Sabi ko magkalot na mag, ano kayo, balon.
yung taas na yan, at mapasko pa naman daw po.
Tapos, ano na yung nasabi mo sa kanila yung higaan ni Omeng?
Opo, lalagyan ng parang bangko.
Ayun.
Yung higaan.
Isama mo na yun sa hollow block.
Yung higaan,
Ay, yung,
Yung higaan.
kasama na yun.
opo, pati pa po yung sa kubita.
Ay, pa yung kahit naman
Pap, hindi pa yung kasama?
Yung sa, hindi, yung, yung higaan.
Higaan.
Kasama sa hollow block yun.
Yung sa pangtakip sa kubita.
Tara, silipin natin si ano si Omeng.
Nakahiga po yata. Bold yan.
Nagsisitting pretty. Ay, nakabold daw si Omeng.
Bold yan.
<laughs> Nakabold pala. Ayun si Omeng, oh.
Iniinitan. Meng! Bold, nakabold ka?
May magpapadala pala ng ano, wall clock kay Omeng.
May, may dal. May dal.
Natatandaan niya pa kaya ang hinihiling niya? Natatandaan mo pa yung wall clock mo, Meng?
Asan?
<laughs> Alaka.
Asan daw?
Alaka.
<laughs> Asan daw yung wall clock?
Hinahanapan ka, sister.
Kumain ka na ba, Meng?
Di ba?
Ay, na, hindi pa daw kumakain si Omeng.
Kikain man lang yung kain.
Kumain ka na eh. It's a prank ka din eh.
Panggabihan. Panggabihan, di pa.
Ilang wall clock ang gusto mo?
Isa lang.
Yan, tama mo.
Oy, natatandaan. Di ba natatandaan ni Omeng yung hinihiling niya?
<laughs> Tandaan niya. Oh, isa man lang pala.
Tsaka necklace no, Meng.
Mm.
Hmm, hindi man ko, ano pa ba ngayon? Limot na ako.
Ano pa?
Ah, nalimutan na daw niya ang
<laughs>
Relo, ano ba relo?
necklace.
Opo.
Wall clock talaga ang gusto ni Omeng.
<laughs> Renewable club. Ah, gusto mo.
Saan mo naman ilalagay ang wall clock?
Ayan!
Ah, dito na, dito. Para sa mga bisita mo?
Mm.
Hmm.
Mm.
Malapit ka na lumipat dun, Meng, oh. Nakita mo?
Saan? Saan?
May bago ka ng bahay.
Hmm.
Gusto mo yon?
Hmm.
Mm-mm daw.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Omeng, umalis na kayo dito. <laughs> Ano nga ni?
Kaya magbo, huwag kang mag-aalis na ng shoot, ha?
Alam ni...
At pag may nadating na tao, kakahiya, ha?
Nay, alam ni Omeng yung nangyayari, di ba?
Dalaga. Alam po iyan.
Di ba? Malaki ang chance ni Omeng, Nay.
Kakapag, nakakapagtaka. Maluarap pa po ang mga tao, yung mga taong,
Tingnan niyo, uh, uh, dito tayo, Nay.
Aware po si Omeng Nay na may bisita siya, na kailangan niyang magdamit.
Opo. Opo.
Di ba?
Oo, saka alam pa niya mga tao, kilala pa niya.
Uy, wag mo daw si Omeng, nakabold pa, nagbibase si Omeng.
Yung, hmm, bibi.
Di ba? Nakaka, nakaka-proud si Omeng kasi tignan niyo, kusa siya talagang pinakuha niya kay nanay yung shorts niya.
<laughs> Teta, marunong mo po iyan, kaya nakakapag, kaya lang para siyang nabuboring dyan at wala namang,
No? May mga araw lang talaga na yun na parang wala talaga siya sa sarili, ganun.
mm, parang, hindi naman.
O hindi naman, hindi naman.
Nagasali, ano lang yan dyan, ng kwento.
Sa, sa, sa uh, walong taon na, hindi niyo siya tinry na pakawalan, tas yung normal na ano.
Hindi. Hindi namin dyan binag, ano, hindi naman na, ano, kontento lang siya dyan.
Pero hindi niyo, ano na, wala, wala kayong balak na pakawalan si Omeng.
Sinusubukan nga namin paglipat doon. Ako ba, paupuin namin.
Mm.
Kaya lang minsan talaga yan, nalayas. Ang gawa yan ng mga patalim, mga bakal-bakal, yung panday niya.
Ah. Ah, syempre delikado din na yun.
Oo, kaya parang wala ka rin ano. Pero sana mag-ano na. Ayos mo na yan. Napapanood siya ng walang sound, oh.
Kamusta yung mga grocery na meron pa?
Mm-hmm. Binibigyan ko po yan.
Tsaka yung bigas niyo na yun, ah.
Ay. <laughs> Maganda ka dalaga, no?
Nakabihis ka na? Nakabihis ka na?
<laughs>
Mm.
Crush ka ata ni Omeng.
Sarap ng tubig mo, Meng.
Maganda? Maganda may dalaga? Makikipagkilala ka?
Nauuhaw si Omeng.
Meng?
Isipin mo, Meng, milk tea yan. Ay, uhaw na uhaw si Omeng, oh.
Makitubig po yan.
Parang galing kang ano, Olympics, Meng, ah.
Ganyan yan sa tubig. Grabe yan sa tubig.
Anong ulam mo kanina, Meng?
Hindi ka natanda.
Snubber ka na, Meng, ah.
Dilata.
Dilata siya, Nay.
Corn
Opo.
Uy, masarap.
ano corn mix.
Corn beef.
Corned beef daw, oh.
Corned beef?
Mm, corn beef.
Corned beef. Nag...
Ano yun, Korina ba yun?
Corina, binigay ni Corina.
Ano ba yan?
Eh, ano daw pangalan mo?
Ano daw to? <laughs> Mic to para naririnig ka nila.
Mm, Mike.
Hi ka daw sa mga classmate mo.
Hmm. <laughs>
Hi ka daw sa mga classmate mo.
Si Corina.
Oh, nanonood si Omeng ng Korean, oh. <laughs>
Yan, panood yan. Wala man sound yan.
Korean ang pinapanood ni Omeng.
Opo.
Excited ka na lumipat, Meng?
Yan.
Ayun oh, bahay mo, di mo nakita.
Naalis ka na dyan?
Maalis ka na daw dyan.
Lipat ka na.
Nasa mansion ka na, Meng.
<laughs> Oo, madilim man dyan, ah.
Pwede ka na magdala ng girlfriend doon, Meng.
Hindi nga yan nanligaw. Kaya siguro si, kaya ganyan nagkaganyan yan.
<laughs>
Ligaw tingin lang yan ay.
Gusto niyo ba, Nay, ng makakasama ni Omeng?
<laughs> Ligaw tingin.
Ayun na yun, naka-block, dala namin. No? Iwan na lang namin sa'yo yan, <laughs> Nay. <laughs>
Marunong naman pag pumili. Tanungin mo kung gusto.
Meng, gusto mo yun, Meng, yung naka-black?
Crush.
Crush mo?
<laughs>
<laughs> Si nanay, tawan-tawa kay Omeng.
Hmm.
Gusto, gusto mo, Nay, na magka-jowa si Omeng?
Eh. <laughs> Kakatu.
Pero may pinakilala na
Pero may napakilala na si Omeng sa inyo dati, Nay.
Ay, wala nga yan, di yan nanligaw.
kahit ano.
Wala daw.
Kaya siguro yan, na ano siya, oh.
Masyadong ano, responsible si Omeng sa
Uh, sa mga
Li,
pamilya.
kinwento nga nung bata.
ano lang niya, tinitingnan lang niya. Hindi siya nag-ano ng, wala akong anong nanligaw yan.
Focus sa, sa work.
Wala.
Focus talaga sa work.
Focus siya sa inyo, Nay.
Oo, oo, wala yan.
Uh, sa
Ngayon ba napagdesisyon mo na, Meng, na mag-girlfriend na?
Mga girlfriend ka daw, Ming?
Girlfriend ka na? Gusto mo?
Mm.
<laughs> Oo.
Oo daw! Oo daw, Nay! Ready ka na ba, Nay?
<laughs>
Dalawa na alagaan mo, Nay.
Dalawa na. Kon konsumisyon.
<laughs>
Hmm, ayos naman yun.
Sino bang, ano, ano bang tipo mo, Meng? Anong gusto mo sa babae?
Mm.
Ha?
Ilonggo? Ano?
Maganda? Pangit?
Mm.
Ano?
Maganda, maganda.
Maganda?
Tinatanong ka, kinakausap ka.
Sige, para baka may bit-bit kami pagbalik.
Oo. <laughs>
Kinikilig si Omeng, ah.
Ano, anong gusto mo, Meng?
<laughs>
Lalim ng iniisip mo, Meng. Parang mahirap yung gusto mo, ah.
Tagal na yan, walong taon na yan dyan. Diyos ko. Hirap na
Kaya nga,
Okey lang ba
hirap.
Nay.
si ano, may flash? 'Di ba siya na Nay?
Hirap na hirap na.
Di naman siya na, ano, Nay, sa flash ng camera.
Sa ilaw po.
Di naman.
Di ba?
Di daw.
Okey.
Di nga, ano lang si Omeng, ano lang siya, parang normal nga lang. Tignan mo, nag, ano nga siya eh.
Normal na parang
Uuwi na kasi kami bukas na sa Manila.
ah, sa Manila kayo nakatira.
Pero bukas, papadala na po namin agad yung mga hollow blocks na kulang.
Opo, yun daw, yung pong panday kasi matrabaho daw siya ng Lunes.
Tapos, oo nga po eh.
Kaya gusto din niya matapos na. Biyernes bu ay Sabado bukas.
Opo, Sabado.
Sabado, Linggo. Pinipi.
Si Ate Rhea na ipapasilip-silipin ko na nandito sa inyo para kung may kailangan kayo, update, ganyan. Tsaka na nasa yung number ko, di ba?
Opo.
Pag sakali po, i-text nyo na lang din ako.
Sa Manila ka nakatira?
Taga Manila talaga kami, Nay.
Ah, nagpun
Pero babalik din kami dito, Nay, mga June fifteen, ganun.
hmm.
Pagkabalik namin, sisilipin namin to agad, ha?
Opo.
Pero ipapasilip ko sa Team Brooks, Nay, para maalalayan pa din kayo kahit wala kami.
Mm. Mm.
Kasi may kailangan lang kaming puntahan. Ano, Meng? Okay ba?
Okey.
Okay?
Mm.
Mm.
Mm. Hmm.
Masaya ka dyan?
Ayos lang.
Hmm.
Ayos lang. Gusto mo na lumabas?
No, tala ko rito eh.
Saan mo gusto pumunta pag lumabas ka?
Ang trabaho ng ano namin. Ah, trabaho kay Aning
Saan?
Ang trabaho.
Yuli.
Saan ka magtatrabaho?
Yang Yuli.
Sino yun, Nay?
<chuckles> Sino-sino pong kabarkada niya, mga kilala niya.
Hmm.
Naalala pa yung mga kakilala niya.
Anong mga sinasabi niya sa'yo, Nay, na naiiyak ka pag sinasabi niya yun?
Eh, pagka ganyan, "Mama bakit um, mauwi ka pa?" Pag dinadala ko pagkain. "Malapit dito ka na matulog sa bahay ko, huwag ka nang umuwi. Malayo pa, gabi na," ganyan.
Naglalambing siya sa'yo, Nay, no?
Ganyan, maluluha ka nga. "Dito ka na umuwi, huwag ka nang mag-ano, wala ka ng pera, bibigyan ng mga papel-papel."
Grabe. Ah, akala niya pera yun, Nay.
Mm, bibigyan pera o wala ka na yatang panggastos o pera, ganyan.
Grabe, ang sakit sa puso, Nay, no?
Oo, ay kaya nga sabi ko, mapapakabait niya ng ano pa yan, sa trabaho yan.
Parang,
Lahat na sweldo niyan bigay sa akin, wala yang bisyo. Nakapagtaka nga at ano, ang ganda ng ambisyon niyan. Magagawan kami ng bahay na malaki, sama-sama kami. Yan.
Wala naman yung bisyo kung bakit nagkaganyan yan.
Sa, i, sa gamot siguro, Nay.
Hmm. Pag
Baka sakali na umokay-okay siya.
bumalik. Okay yan, nagiinom ng gamot. Okay lang siya. Kailan ayaw naman, napapagod na daw siya mag-inom.
Ayaw din niyang uminom, Nay.
Oo, araw-araw, gabi-gabi na inom yan.
Gusto mo, ano, Meng?
Hmm.
Okay lang sa'yo pag binilang ka ng gamot, iinumin mo.
Hmm.
Oo daw, Nay.
Mm-hmm.
Lagi, araw-araw mo iinumin, ha?
Hmm.
Promise? Oo daw, oo. Okay pala, Nay, eh.
Okay po, okay yan.
Ito, bigla nila ko ulit lang, oh.
Huwag mo't baka masira.
Wala, plastic lang.
Ano, ano?
Ang padisinte.
Ah, papadisente lang.
Ang alin?
Pampadisente lang pala yan.
Hindi lang, oh.
Ay, bilog.
Ah, yung case daw. one fifty lang daw yan. <laughs>
Oo, oh, ba't lang yun?
Gusto mo din yan?
Ano, ano ba naman yan?
Akala ko ba wall clock gusto mo?
Kuwan yan.
Ano?
Break game yata.
Break game.
Break game.
<laughs>
Ah, parang P S P ba yung sinasabi niya?
Break game. Yung laruan.
Gusto mong girlfriend?
<laughs>
<laughs> Si nanay, tawan-tawa pag girlfriend sinasabi kay Omeng. Oh. <laughs> Tara na, Nay.
Ah, sige po, thank you ha.
Sige na, Meng. Babalikan ka namin, ha?
Mm.
Pagbalik namin. Ay, pa may magpapaligo sa'yo, Meng.
Oo.
Gusto mo paliguan ka, Meng?
Thank you po.
Ha?
<laughs> Ah, mabait man yan.
<laughs> Bye-bye!
Babay namin nga.
Babalikan ka namin, Meng, ha?
Oo, andyan na. Mabait man yan.
Sinilip lang namin, Nay, kasi bago sana ako umalis.
Yun po.
So, papadala po namin agad bukas yung hollow blocks po.
Yun po. Kulang po po, po para magawa na po nila.
Opo.
Nag-aantay na yung panday. Kanina pa umaga, balik-balik.
Tapos, pasilip-silip namin. Kayo na, ikaw na, okay ka naman?
Okay naman po. Matawa nga ako.
Nakaka-survive naman. May tira pa naman na sa grocery.
Meron po. Uh, binibigay ko naman dyan. Pag nahingi.
Opo. Mga biskwit na kumain din kayo.
Pag walang pang-ulam.
Tsaka noodles, madami po yun.
Ay, pang-ulam. Pag nag-i-snack siya.
Mm.
Salamat na lang sa inyo.
Say, salamat din, Nay.
At naka, naka, yun po, salamat po.
Siyempre sa mga tumulong po.
Maraming salamat sa inyo.
Sa kay nanay, kay La Omeng, kasi ayan, lilipat na natin si Omeng.
Mm. Malaking tulong.
Sobrang ganda nung li- ang linis nung ano niya, nung lilipatan po ni Omeng, oh.
Mm, malinis na siya. Opo, salamat.
Kumpara niyo po dito. Sakto, tag, nagtatag-ulan na. Ngayon umulan nga po, eh, buti natigil na. So, di na rin.
Basa yan dyan pag nag-uulan.
Oo nga, Nay. Ah, pag umulan, basa sa loob niya, Nay.
Yun po, basa. May tumutulo dyan sa loob.
Kaya kailangan nga madaliin na na eh, para habang di pa masyado maulan dito.
Mm, hindi pa tag-ulan.
So, di na rin kami na magtatagal at gagabihin po kami.
Mm.
Basta na bukas, papadala na po namin yung hollow blocks.
Opo, ngayon gagawin po yan dahil madali niya nung panday at matrabaho.
Opo. Tas pag may number niyo naman po ako, text lang kayo na ha.
Opo, yung sinulat niya, ano. Oo.
Opo.
Ano.
So, ayun lang, Nay. Anong message mo, Nay, sa mga ano?
Nagtatawag kami, nagtatawag dun, sabi ay, Ano, no, out of coverage lagi.
Opo, kasi pag nandun kami, Nay, kay Kuya Brooks, sa papa ko po, walang signal.
Ah, kaya pa.
Pero pag nasa Manila naman na kami na yan, may signal na kung sakali man may kailanganin kayo.
Meron na. Yun po, out of coverage lagi.
So, ano message mo, Nay, sa mga nanonood at sumusuporta po?
Ay, maraming maraming salamat po. Sana po huwag kayong magsawang tumulong sa mga katulad namin, mga katulad niyan. Patuloy po kayong magbigay. Maraming salamat po sa inyo kay Kuya Val Santos.
Opo.
Siya po ang sponsor.
Kay Kalingap Rab, yan.
Kalingap Rab, salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Napakalaking tulong na ibinigay ninyo sa amin. Una po ang Diyos ang nagbigay niyan.
Yan.
Mga kamay na ginamit po kayo. Salamat po.
Salamat po sa ano sa ating mga viewers din.
Opo.
Sana wag po kayo magsawa na mag-marathon or mag-share din po ng mga charity vlogs yan para mas makatulong si Omeng. So, salamat po sa inyong lahat and God bless you all po.
Marami po kayong reward sa Panginoon.